Kinakabahan ka ba?
Hindi po.
Tatanungin kita ngayong gabi. Makmak, sino ang coach mo?
Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Stell!
Alam mo, sumusobra ka na! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Halika na dito! Dito tayo, ha? Mag-uusap tayo! Mag-uusap tayo dito, Stell! Mag-uusap tayo dito, ha? Sumusobra ka na eh! Sumusobra! Bakit yung mga hindi kasali, pinipili pa rin?
Wow, grabe ka na talaga, Coach Stell. Hindi ka na nga umikot, ikaw ang pa pinili. Grabe, ang tanong. Ang tanong ngayon, sino kaya sa mga nagkakagulong coaches, sina Coach Billy, Coach Pablo, Coach Julie, ang makakakuha kay Makmak?
Ate Julie, Kuya Billy, o Kuya Pablo? Sino ang pipiliin mo?
Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Pablo!